Hi guys, try nating ayusin itong ating karburador ng F six A Suzuki Scrum. Lagi namamatay. May puwersa naman siya, kaya lang walang idle. Namamatay. Ah, try natin. Bomba muna. Tatlo, lima. Ayan. Mamamatay yan. Taas baba, taas baba ang minor niya, lalo na kapag mainit na. Taas baba, taas baba ang minor. Ayun. Ah, matay na. Ayun. Oh, ayan, namatay. Namatay na na, namatay. Oh. Anong gagawin natin? Ah, brum pra pra plata. Hmm, ah, papaanda rin uli. Ah, papaanda rin daw uli namin. Inayos ko yung diaphragm niya kasi may konting butas. Pero ganun pa rin. So, baklasin siguro natin guys. At ito guys, dumating na yung ating uh, repair kit doon sa carburetor ng F six A Scrum. Yan, pina-order natin to sa Manila, sa Auto Supply sa Manila. So ito na guys, yung ating mamaya buksan natin. Hi guys, dalawang tornilyo at tanggalin pala dito. Ito.
Ang cellphone, wala na, tunog.
Tsaka yun.
Pinatay mo na.
Ayan. Ito. Ayan. twelve millimeters. Tapos mahuhugot na natin to. D I Y lang na, natin guys ha. Disclaimer, hindi po kami mekaniko. Pag-aaralan lang po namin kung paano maglinis ng carb ng F six A Scrum. Yan. Bago ko dinisconnect yung mga hose, pinicturan ko muna para sure lang kung para sure lang na maibabalik natin sa dating position. Pero hindi ko rin naman alam kung yun talaga yung original na position yan. Guys, tanggal na.
Ah, ayan guys, nabaklas na natin. Oh. Linisin natin ito. Mm. Yan, pinagtanggalan. Oh. Aring aking assistant. Mm. Ito na siya guys, ah, madumi. Ayan. So, lilinisin muna natin siya. Linisin muna natin siya bago tayo magbaklas. Disclaimer guys ha, hindi kami mekaniko, D I Y lang. Ah, ito yung inlet at ito yung return. Ayan. Siguro. I don't know. Ah, madumi ng karburador. Nililinis. Barado. Ayan guys, oh, madumi. Ah, madumi ah. Hmm. Hmm. Babalik. Ano ba?
Walang gasket pala yan.
Yun.
Ayun.
Yun na.
Ano are?
Nalitas.
Bilog eh, kuha na are. No?
Dito yan eh.
Mahalaga are, ito mo bilog. Oh, saan kaya galing are?
Yan, tinanggal namin to. Nakaganyan. Kasi yan yung tuhog. Tapos yun yung position niya. Yan, nakaganyan.
Eh, kung ayaw wala niya po, hindi maisaksak ko.
Tapos tatanggalin to. Yan. Ayan o, tinagpian ko na yan eh. Ah, may tagpi na yan. Ah.
Eh, kayo parang guide. <laughs>
One half. Isa. Isa't kalahati. Dalawa. Dalawa't kalahati. Tatlo. Tatlo't kalahati. Apat. Apat at kalahati. Guys, oh. Tapos yung inlet, linisin natin guys. May strainer daw yan dito.
Ay, wala nang strainer. Ayan, yung idle switch solenoid. Tanggal natin.
Sisilip mo ba?
Hmm, hawakan niya, hawakan niya. Ayan. Ay, walang o-ring. Kasi madumi. Ay, sinanggal ko yung dalawang tornilyo. Ito daw yung mga jets. Dahan-dahan lang guys dito at delikado. Ayun, madumi yata. Ayan, madumi. Ah. Madumi, oh. Wala madumi, oh. Ah.
Meron tayo palanggana ng sa ibabaw na
Ay, bayan ko na yan. Tubig lang yan.
Maraming masipa ni tatay.
uh, nabubuk na tayo ang gasolina eh.
Linisin natin to. Okay guys, oh, para may tubig, oh. Mula nang hugasan to. Ay, yung ano nito, ayun pa. Nagkatubig, oh. Siguro sa mga butas nito may tubig. Ayan, oh. Oh.
Tubig yun, oh.
Kasi ito, tinanggal ko. Mga jets niya. Linisin natin ng carb cleaner. Ayan. Wala kasi tagahawak ng camera. Pasisiritan ko na lang yan guys dyan sa mga butas. Yan, tapos meron tayo ditong kwerdas. Yan. So, susundutin natin yung mga butas-butas niya.
Tubig pala yung diretso na yan. Naghahanap na. Ay, baka na yun eh.
May tubig, oh.
Hindi kita.
Ating ating repair kit.
Ayan. Carburetor repair kit. Orion Scrum.
Ano, para saan ba yan?
Ayan. Parts number.
Hindi. Malapit na.
Yun. Oh, ay, kompleto. Papalitan natin to. Oh. Nice, oh.
Okay, ito na. Pati ayun.
Hmm.
Are. Are, hindi ano.
Oh, meron ding ano. Oh, may mga o-ring. Ayun, umilak.
Meron?
Guys, ating repair kit. Oh, ito, may pamalit tayo dyan. Ayan, oh. Ayan. Tapos, ito. Tapos, dalawa pa. Tapos, dito, meron din. Ayan. Yung para dito. Meron din tayo dyan.
Hindi ko loob.
Ayan. Natang natin to. Are, madumi, oh.
Yung pagpalit yan.
Meron, meron. Ah, assemble tayo. Tapos yung butas niya. Yan.
Oh. Yun.
Siguro, ayan na. Oh.
Ano pala?
Hmm.
Walang kasama yung dito. In-order mo ito.
Yun ba? Di ba magkakabaliktad? Oo. Gawa ng P D M.
Walang gasket ah.
Meron. Kaso nga wala, wala kasama sa ano.
Nasaan yung gasket ko rito?
Yan. Yan. Nakibalik namin yung lock. Nakalimutan yung lock. Kasama sa repair kit yung lock. Mga kalab. Ayan. Tapos, Ano?
Ano bang ginagasket na? May gasket ba ito?
Napaltara. Ganda.
Ah, yeah. Kasi ito may magnet eh.
Hmm. Nasasawsaw sa ano? Nagkukuskus sa...
Hindi itong ganito. Kahit pa paano, sikip. Pero pagka hindi, yan, katulad na rin, luwag na. Dapat may magnet. Ay, ginagawa yung iba. Kinakargahan niya. May pangkarga baga ng magnet. Ah.
Oh.
Naku, lakas. Talagang pag inunoy ko na yun.
Mhm. Ah, yan.
Hindi makaandar at barado. Paano gawin?
Ah, may mahaba. Yan. Tawag ng ganda. Ano nga ba yan?
Mahabol naman yan sa ano. Pag chinek eh. Mag-check na nagbago na yan eh.
Sa ano ba? Lagay lang natin doon sa dati.
Ano nga bang position noon? Ah, kabit na namin. Testing kung anong nangyari.
Eh, ba't nakalog ka?
Ah, testing kami.
Iya.
Sige.
Ba't ganyan? Ano ba nagalaw doon? Yan, yan. Nagano yun. Yan.
Okay.
Dakdak mo yung starter.
Ayan. Ah. Pwede, pwede na. Iba-iba kumpara dati na sa cold start eh, namamatay. Yan, cold start. Okay, okay na siya. So, konting adjustment na lang siguro sa hangin. Hmm. Yan. Ayos.